May isang kongresista na agad dumepensa sa tirada ni Chiz Escudero. Pero mukhang madulas ang langis, kaya mabilis ang sagot. Panoorin, at ikaw na ang humusga. Habang umiinit ang usapin tungkol sa impeachment ni V P Sara Duterte, isang matapang na tirada mula kay Senate President Chiz Escudero ang lalong nagpasiklab sa diskusyon. Tila nasasanay na diktahan ng speaker ang ilang kongresista. Wala mang pinangalanan, agad umalma si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega sa isang ambush interview nitong Huwebes. Depensa ni Ortega, si Speaker Martin Romualdez ay guiding light lang pagdating sa policy making. Wala pong pinipilit. We respect him as our leader, but we make our own decisions. Nilinaw niyang hindi raw totoo ang paratang na sunod-sunuran ang mga kongresista. Pero, kung walang pilitan, bakit parang iisa ang takbo ng kilos sa House? At bakit parang may pressure na ayaw lang aminin? Matatandaan kahit itinatanggi ng mga mambabatas, sumingaw ang alegasyon na may bumabahang pera para mapapirma sa impeachment complaint. one hundred fifty million kada pirma, ayon sa ilang viral posts. Kung totoo ito, ito kaya ang dahilan kung bakit tila buo ang suporta ng ilan kay Speaker Romualdez. At sa gitna ng usapin, isang pahayag ang lalong nakatawag pansin. Tahimik lang si Speaker Romualdez pero well-oiled machine ang kongresong pinapatakbo niya. Ani Deputy Speaker David Suarez noong May twenty-six. Lahat ng kulay kasama basta naniniwala sa pagkakaisa. Hmm, matindi pala ang langisan. Tanong ng bayan. Masyado bang naging defensive si Congressman Ortega sa tirada ni Chiz? Gabay lang ba talaga si Romualdez? O may matinding langisan na nagpapadulas sa Kongreso? I-comment ang sagot mo sa baba. Like, share at follow para sa mas maraming balitang may tirada, paliwanag, at tanong na mapapaisip ka talaga.
Pagod ka na ba sa tambak na labada? Sa Savian InstaFresh, malinis na, disinfected pa. May laundry, dry cleaning at cleaning supplies all in one shop. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na sa Building eight A four, Bahay Caridad, Bayani Street, Quezon City. Sa Savian, sulit ang linis at ginhawa.